Yo, yo, yo! What's up, mga katropa? Ito, basketball tayo. <laughs> Nandito ako ngayon sa Al-Is kung saan eh, dito compound kasi ito, mga tropa, tapos may basketball court. Yun, maraming malalakas dito na player. Tapos ang maganda dito, tropa, parang ano kasi to, alam mo yung pag nasa Pinas ka tapos paggabi may liga, ang daming tao. Parang yung ambience dito, parang kang nasa Pilipinas. Tapos ngayon, ito pala yung ano, in-invite ako ni Kuya Brian sa liga na to. Tapos kasama ko din dito si Joshua. Ito.
Another 14.
Wala. Sir, vlog muna tayo, sir. Shout out!
Pasok!
Ano? Sige. Ay, si Brian.
Umuwi.
Ay, umuwi. So mga tropa, umuwi si Kuya Brian. <laughs> Nauna na naman ako sa first. Yung mga teammate ko, mga tropa, ang lalakas. Ayun sila Almar, oh. Yeah. First time ko maglalaro dito. Ayun sila sir, mga tambay siguro, lalakas nito mga to.
Malakas.
Balita ko, malalakas player dito eh.
Malakas uminom.
<laughs> Sir, good evening po. Good evening po. Ito yung mga teammate ko, lalakas. Titinginan ako, hindi. <laughs> Naiiyak ako. What's up, mga tropa?
Kumusta?
Ay, mga teammate ko, malalakas.
Congrats, congrats,
Idol, idol, Boss.
idol.
Idol.
Alam mo yung mga teammate ko malalakas.
Congrats, congrats, congrats.
Uy, pre, salamat pre, gagi.
Congrats, congrats.
Tagal ko tinago yun eh.
Totoo. Eh, Mansa.
Oo. Ay, Ah, okay lang.
Okay, okay yun. Pero,
Congrats, congrats.
Oy, salamat, salamat.
painumin mo siya ng Almar.
44 holding.
Eh, tangina, nagtatago yung ano, best player.
Nagtatago yung MVP.
Yan.
Yung MVP.
Mga tropa, ito si Faisal tsaka si Almar. Teammate ko to sa Bangsa. Ay, pinag-champion ako nito mga to.
Oh.
Yan, mga idol.
Sama si Recto. Saan si Recto ngayon?
Si Recto. Wala.
Shout out kay Recto.
Kalaban natin si Recto. Kalaban natin.
Ngayon?
Hindi, ibang team.
Ay, ibang team. Ah, <laughs> si Recto.
Yeah, shoutout sa'yo, Recto. Yan. Mga idol ko to mga to. Tapos sumunod pa ako rin para bigyan kita ng highlights.
Saan siya ngayon?
<laughs> Si Joshua wala pa eh. Ayan, si Sir.
Baka na pre.
Ha?
Nanaba ka lalo.
Ah, ganyan talaga.
Hiyang Brad, hiyang. Kakababae.
Hindi ako mahawaan yan.
<laughs>
May boundary na ako.
Ayan, wala masyadong audience, no? Pero kasi dito mga tropa, sa court na to, ang sarap talaga na maglaro kasi nga puro Pilipino, no? Tapos para nasa Pilipinas, no? Pag tuwing gabi, no, liga, yung mga gabi na liga sa Pilipinas.
Solid dito eh, parang ano lang.
Oo. Ayun, para ka nasa Pilipinas. Paulit-ulit ako, yun, no? Tapos, ayun, parating pa lang. Oo. So yun, sapatos lang ako. Ito kasi pawis na itong mga to, nag-warm up na. Pero warm up tayo para mamaya sa highlights ni Almar. Ayun, no? What's up, what's up? Ayun si Kuya Brian. Binlog kita, hindi mo napanood? Ginanong ko yung mukha mo, eh, pinlash ko eh.
Panood ko, siyempre.
Ah.
Almar. Almar. Ayan na mga tropa, warm up lang ako, may papasahan ko lang si Almar, ha? Idol ko. Idol ko, nung pitos pa lang ako, idol ko na to.
Ilang taon na ba ako ngayon?
Vlog natin. Naka-play na yan. Naka-play na.
17. Rated plus unrated plus two rated.
Ay, malaki.
Ball possession, nakuha ni Mr. Yap.
Patay ka.
Ball short. That's for three. Yes, sir. 3 points. Wait. For four, yeah. Short, rebound, Jefferson. Paisa, pasa kay Salat, it's a foul by jersey number. Basket. 5-4. 1 point lead by Team Wolves. Victor. Faisal. At the pick. To jersey number 49. 4 seconds. 10 seconds. 42. Ganda. Kuya. Wala, ginawa. Jefferson. Faisal to Salat.
Diretso mo na, Jay.
Pangalawa.
Sa vlog.
Ano, may paparazzi.
Biglang pumreno ng malakas dito yung sapatos ko.
<laughs> Sobrang kapit, pre.
Oo.
Brand yun ba?
Sa bako ba? Doon ako, dali ako doon.
Kaya nga eh. Nagsama-sama yung pogi. Ay, what's up, tropa? Naka-vlog yan. What's up, what's up?
Ay, salamat.
Hey, 2-0! Ayan.
Ingay. 2-0. Wala kang kinalaman dito.
Ayan, mga idol ko. Jeff, syempre.
Wala lang.
Oh. Almar. Ay, idol ko, what's up?
Ayos ba, pre? Yeah.
Tayo nakalaro ng maayos.
Okay lang, nahanap pa ka pa idol. Marami pa yan.
Okay lang yan. Hindi, mahirap kasi tol pag ano, pag sama-sama yung pogi sa court. <laughs>
Bye.
Ayan, sabi sa inyo yung mga teammate ko, malalakas.
Ngayon ka lang ba nakalaro dito?
Dalawa kami.
Maninibago pa lang kayo. Nice one, Jeff.
So, yung mga tropa, ang dami natin dahilan, no? Hindi tayo nakalaro eh.
Late ka eh. Akala ko sa...
Hindi kasi ano eh, first time natin maglaro dito. Iba yung ano, no, ring, no? Pakunat.
Next time ah.
Pero okay lang yan. Walang excuse yan.
Lahat ng unang naglaro rito nanibago.
Oo.
Unang vlog ko dito, bahala ka sa buhay mo.
Okay lang. Ayan, si Almar. Ang pitos pa lang ako, idol ko na to eh. <laughs> Ayan. Tara, ano tayo?
Wait, magbihis ka na muna.
Okay na to.
Proud to be ano ko eh.
Magluluto pa ako.
Proud to be basketball player.
Yan, nag-enjoy naman kami at sila. 2-0 na tayo, no? Oh, 2-0, di ba? Malakas. Sabi sa inyo mga tropa.
Jamba lang yun, jamba, jamba.
Eh, tol.
Jamba.
Ano yun? Para sa atin yun. Hindi to ka eh.
Jamba.
Wala, hindi nakita yung highlights mo eh.
Malas. Halas.
Bisila. Saan tayo? Sabay-sabay tayo? Hindi, Uber na lang.
O, tara na kayo.
Ikaw ba?
Dito lang ako.
Ah, dyan ka lang pala. Kaya naman pala.
Diretso na kami.
Oo.
Diretso kami sa bayan niya.
Diretso yan. Ah, sige, Brian.
Sa Sidra, Sidra kami.
Ha? Sidra ba kayo? Hindi, okay lang.
Oo, Sidra kami ito.
Lagi kang late eh.
Ah, defensive player, alam mo masasabi nyo? Soon yung mga next ano, highlights natin.
Matulog na maaga.
No? Almar. Yan. Vlog yan, sir.
Hindi na pinakamala.
Oo, oh, vlog yan. Ngayon lang ako nakalaro dito eh.
Sir, ito si Sir, shout out.
Shout out, shout out, shout
Yan. TropaTV. Hello po ate. Ewan ko kung nakikita-kita nyo sa... Yan, subscribe. Sa mga next vlog ulit, Des Claro, dito na tayo lagi. Yan, yun oh. Yan ang malulupit. So ayun mga tropa, ang sarap maglaro dito kasi puro Pinoy, no? Puro ano, no? Parang nasa Pinas, no? Oh, parang barangay. Oh. Oh, yun lang. Ayun, sige Brian. Nabis, mangangamoy galunggong din tayo. Ayun, sige. Yeah, Bri, bawi kami ha.
Ayos na yun, oo.
Galing langan si Joshua eh.
Oo. Hindi, warm up. Para ano, matigas pa yung katawan ko.
Kaya nga eh.
Tsaka mainit din.
Kaya nga eh. Ayan, shoutout ka naman. <laughs> Eh, balik tayo H&M ha, next season. Ha?
Gusto ko na umalis sa Putlakan. Dahil ano,
Pre, hindi na kami magbobuo. Shoutout sa mga teammate ko sa Potlaker, hindi na kami magbobuo.
Gago, naka-live ka pag gago.
<laughs> Hindi. Hindi na kami magbobuo.
Lipat ako ano?
Wala na, wala na.
Starbucks.
Oo.
Starbucks ba?
Oo.
Wala tayong Starbucks.
Starbucks. Ah, idol ko. What's up, TropaTV? Idol.
Babad daw tayo sa next ano laro.
Oo, walang upuan. Uy, yung tinitingin dyan, oh. Angas talaga dito sa alis, no? Uy, si Idol, oh.
Parang Manila lang. Mini Manila.
Tara, book na kami. Sige, book na kami.
Si ano, si Samad, sasabay ata.
Ay, oh, si ano. Ay, hindi si Jeff. Ay, Idol. Shoutout ka naman, Idol. Ayun, ang idol natin, no. Grabe yung mga salaksak. Ay, sige, tol. Ingat, ingat, ingat.
Wala na akong magagawa, layo nito.
Idol.
Layo kasi yung pangkamo.
Sir. Ay, si Sir, idol yan. Pero tayo tubig. Libre mo ako, tol.
Puta ka, tubig na lang.
Oo.
Wala na daw tubig eh.
Hindi dito, gagi. Wala kaming tubig. Tayo tubig. Ay, tubig.
Bukas.
Ay.
Last day of promotion. Tayo din ng Friday off.
Ay, na kami Friday off.
Kunin ko Thursday, Friday, Saturday.
Hati na lang tayo, bili ka isa. Ah.
Tig-isa na lang tayo.
Meron mo na.
Paras lang din naman eh. Lakas!
Upload ko to, gagi. <laughs> Tara na.